Hindi ako nagsasawa na makiusap sa kanya. Dear Madam Native Filipina, gusto kong ikwento ang kwentong AFAM ko. And at the same time, hihingi sana ako ng payo sa'yo at sa mga listeners nyo. Pakihide na lang po ng identity ko. May nakilala po akong British sa International Cupid, sixty-one years old. Divorce na siya pero walang anak. At ako naman ay isang balo, forty-six years old. Madam, nung unang pag-uusap pa lang namin ay nakapagpalagayan na po kami ng loob. Hanggang sa sinabi niya na mahal niya ako at uuwi daw siya ng Pilipinas by August. Kasi July katapusan na lang ang work niya dahil magre-retiro na siya. Madam, August na. <laughs> Baka naman. By the way, madam, nung unang two days na hindi siya nakapag-message sa akin dahil sa sobrang busy niya sa trabaho, ay hiniling ko talaga na bigyan niya ako ng oras. Pero iisa lang ang sagot niya palagi. I'm sorry, love. I'm so busy and I need to finish my job. Pero madam, hindi pa rin ako nagsasawa na makiusap sa kanya na bigyan ako ng oras. Fast forward, ngayon, araw-araw na po siyang nagme-message sa akin. At laging humihingi ng picture namin ng anak ko. Kaya lang madam, bakit po ganon? Sa tuwing nababanggit ko ang asawa kong namatay na, iayaw niyang pag-usapan namin. Kasi nagsiselos daw po siya. Pero ako, hindi nakakaramdam ng selos. Kasi feeling ko naman, ako lang talaga ang babae niya. Dahil lagi niyang pinapangako na ako lang at ang anak ko ang mahal niya. Siya nga po pala madam, sinabihan niya din ako na hanggat hindi pa kami nagkikita ng personal, ay huwag na muna ako mag-ask about money. Pero kapag kami na daw ay nagkita, eh siya na mismo ang magbibigay. Pero bakit naman niya nasabi yun, madam? Hindi naman ako humihingi sa kanya. Kaya naman madam, tinanong ko siya kung may Pinay na bang humihingi sa kanya noon. At ang sagot niya, yes, meron. Madam, pasensya na po at hindi ako magaling magkwento. God bless from Miss Scorpio. Hello, Madam Letter Sender. Agosto na ngayon. <laughs> Ano na, nagkita na ba kayo? Pa-update naman, madam. Pero ito ha, ang comment ko sa'yo base sa ikwinento mo. Medyo hesitant akong maniwala na totoo siya kasi di masyadong detalyado ang kwento mo eh. Sabi mo lang kasi eh, messages and sending pictures ang communications nyo. Hindi mo po minention ang mahabang video call, which is very important detail na kailangan ko to get convinced na hindi scammer yung kausap mo. Anyway, Madam Letter Sender, may trivia ako sa'yo at para sa lahat. Please po, wag nyo nang ungkatin yung past nyo because they don't really care about your past. Because those AFAMs, they are more focused on future plans and other things. Kaya naman kung may mga ex-partners kayo, wag nyo nang pag-usapan. Well, let's be realistic na lang, ha? Tayo din naman bilang mga babae ay minsan nagsiselos din. Yes, hindi naman siya dapat talaga ikaselos, pero tayo bilang tao, hindi natin maiiwasan minsan na mararamdaman natin yan. Kaya the best thing to do is control your emotions. Wala nang magagawa yung mga exes, okay? And also, yung mga AFAM, kung tayo nagsiselos, sila din naman nagsiselos dahil pare-parehas lang tayong mga tao, okay? Kaya Madam Letter Sender, learn from this, okay? Huwag mo nang pag-usapan ng nakaraan. Okay, let's move on to the topic na paayuda.
Well, ilang buwan or taon na ba kayong magka-L D R? Medyo matagal na ba? Kasi nakalimutan mo ding sabihin sa kwento mo. Baka naman kasi madam, may nasisense na siya na gusto mong mabigyan ng paayuda. Kaya naman minabuti niyang unahan ka na na sabihin tsaka na lang ang paayuda once magkita na kayo ng personal. Siya na mismo ang magkukusang magbibigay sa'yo. Or pwede din namang warning niya lang din sa'yo madam na hindi talaga siya magbibigay hanggat di pa kayo nagkikita ng personal. Hindi rin naman natin masisisi kung ganyan ang paninindigan niya kasi hindi rin natin alam kung ano yung mga pinagdaanan niya dahil maaaring nascam na siya noon. Kaya ngayon nag-iingat na siya na hindi maulit pa. Kaya nga madam, lagi kong sinasabi dito na wag na wag kayong magkakamaling magbigay ng clue na kailangan nyo ng tulong pinansyal or paayuda galing sa kanila. Or anything na demands ng kahit ano tungkol sa usapang pera. Kasi nga may mga AFAM ding sigurista. Gusto nilang babae yung hindi mukhang ayuda. And isa pa, gusto nilang hanapin ang tunay na love na kahit walang binibigay na ayuda, eh andyan pa rin nakikipagrelasyon sa kanila. Kaya nga may mga napapansin ako na mga madamdamin natin sa comment na nagko-comment before na noon walang ayudang natatanggap. And finally, nung nagkita na sila, ayun, binubuhusan na ng grasya. Sa hirap ng panahon ngayon, alam ko na marami pa din at dumarami pa ang mga kababayan nating ginagawang gatasan ang mga AFAM na wala naman talagang planong seryosohin. Talagang pera lang ang kailangan. Pero still, mga madamdamin, patunayan pa din nating mas marami pa rin ang bilang nating mga matitino kaysa sa bilang ng mga manggagancho.